Susunod na, Daloy Buhay.
Sa Kanya na nagbibigay buhay, ikaw ay dumulog at lumapit. Makinig sa programang Daloy Buhay.
Daloy Buhay.
Tuwing Huwebes at Linggo, alas 6:30 ng gabi, dito lamang sa Cool 97.5.
Isang mapagpalang gabi muli sa bawat isa po. Ito po muli ang programang Daloy Buhay at ang inyo pong makakasama ngayong gabi, Sister Jean Oliver Dumangas po. At bago po tayo mag-umpisa, tayo po muna ay pabati. Yan, binabati po natin ang ating head pastor, Pastor Nelson Serrano Ferrer, dyan po sa may Bingao, Bakakeng Central. At siyempre, kasama po ang kanyang may bahay na si Ate Elisa Kalugay Ferrer at kanilang panganay, Sister Judah, at kay Sister Moraya na nandyan po sa may Valenzuela. Yan. So mapagpalang gabi po sa inyo pong buong family, Pastor. Yan. At kay Pastor Ever Barsatan po, dyan naman po sa may Puksusan. Ayan. Mines View. Kay Ate Tere at sa kanilang apat na anak. Yan, si Brother Paul, Brother Luke, Brother Eli at Brother EJ. Isang mapagpalang gabi po sa inyo pong buong family. Kay Pastor Israel Galvez, dyan naman po sa may City Camp proper, City Camp proper or Central. O, basta City Camp po, ayan. <laughs> Isang mapagpalang gabi po, Pastor Israel Galvez at kay Sister Loresa, kay Brother Isaiah, Sister Ruth, at kay Brother Isaac. Isang mapagpalang gabi po sa inyo pong buong family. At kay Pastor GR Carizal din po, dyan po sa may aming taas, kapitbahay po namin. Isang mapagpalang gabi po, Pastor Jay, Sister Ems, kay Sister Jael, at kay Brother Jiriel. Yan, isang mapagpalang gabi po sa inyo pong buong family. At gayon din po kay Pastor Brian Agustin. Hallelujah, dyan po sa may Tadyangan, Tuba Benguet, kay Sister Arlene na kanyang may bahay at sa kanilang dalawang anak, na si Althea at saka si Shekinah Glory. Isang mapagpalang gabi po sa inyo pong buong family. Ayan, at sa lahat po ng ating mga kapatiran dito po sa Baguio City, ang Monar family, Ponsalan family, Gaiman family, Kay Sister Jeanette Yapyap, ayan. Kay na Sir Dan, dyan po sa may QM, Sister Ate Lenny de la Cruz, ayan po, sino pa ba ang aking pong nakakalimutan? Mga kapatiran po natin dyan po sa may Vismar. Ayan. Kay Kuya Ernest, ayan, kay Ate Noela, ayan, kay sino pa bang mga kapatiran po natin dyan? Ayan, binabati po natin sila ng isang mapagpalang gabi po. Pupunta po na muna tayo sa may Tadiangan, Tuba, Benguet, kay Ate Glo, ayan po, kay Sister Jairil at Darlene, isang mapagpalang gabi po sa inyo, ate. Ayan, at kay Brother Roberto Diwag, kay Sister Eden, Brother Clarence, Brother Jairo, at sa lahat ng mga kasama ninyo po dyan sa inyong bahay, isang mapagpalang gabi po. Kay Ate Sheila Mariano rin po, ayan, at saka sa mga kasama niyo po sa inyo pong bahay, Ate Sheila, isang mapagpalang gabi po sa inyo pong lahat. At sa lahat po ng mga hindi ko po nabanggit na mga kapatiran po natin dito sa Baguio City, isang mapagpalang gabi po sa inyo pong lahat. At gayon din po, hallelujah, kay Sister Raquel Mendita, dyan naman po sa may Tadiangan, ay La Trinidad Benguet, kay Ate Alina, kay Ate Gareth, kay Kuya Arsenio Chinalpan, ayan, kay Ate Malu, ayan, Sister Golda, isang mapagpalang gabi po sa inyo pong lahat. Siyempre, babatiin na rin po natin ang nanay ni Sister Raquel, ayan. At gayon din po, sa May Tarlac naman po, Dagupan muna tayo kay Pastor Jonathan and Sister Rosa, kasama na po ang kanilang junior. Isang mapagpalang gabi po, Pastor Joe and family. Gayon din po kay Pastor Jess Arvin Fuente Blanca. Diyan naman po sa may Panse Ramos Tarlac. Na siya po ang nangunguna. Amen. Siya po ang ating pastor dyan po sa may Panse Ramos Tarlac. Isang mapagpalang gabi po, Pastor Jess. Kasama po sina Pastor Mac June and family. At sa lahat po ng ating mga kapatiran po dyan. At mga kapatiran po natin sa Bulacan, isang mapagpalang gabi po sa inyo pong lahat. Gayon din po pala kay Mang Jun Arusal, dyan pa rin po sa may QM. Ayan, isang mapagpalang gabi po, Mang Jun, kay Sister Nini, at sa lahat po ng mga kasama po sa inyo pong bahay. At gayon din po kay Ate Bell and Kuya Joey po, kay Brother Justin, Joshua and Jillian. Isang mapagpalang gabi po sa inyo pong buong family. At sa lahat po ng mga nakatune in ngayong gabi at makikinig po ng replay, isang mapagpalang gabi po sa bawat isa po sa atin. At bago po tayo mag-umpisa, tayo po muna ay manalangin. Salamat po muli, Panginoon, sa oras pong ito na kami po muli ay magbubulay ng inyo pong mga salita. Patuloy po, Diyos, na Lord, ikaw po ang patuloy na manguna sa amin at ang mga salita mo na maipahayag. Banal na Espiritu, tulungan mo po kami para po ang mga salita mo ay amin pong patuloy na maunawaan. Salamat, Lord, at ikaw po ang patuloy na ma-glorify, Panginoon. Salamat po, ito pang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
Amen. Hallelujah. At mag-umpisa na po tayo sa pagbubulay ng salita ng Panginoon. At praise God, ang tanong kanina po ng ating pastor, no, sa mga co-lifeline ko dyan, nakakapagpasaya ba ang pag-ibig? Amen. <laughs> Hallelujah. Sa mga kabataan po natin ngayon, nakakapagpasaya ba ang pag-ibig? Siyempre, sasabihin nila, oo, hallelujah. Totoo naman, hallelujah. Nakakapagpasaya, nakakapagbigay saya ang pag-ibig. Amen, hallelujah. Lalong-lalo na ang pag-ibig na nagmumula sa atin pong Panginoong Diyos. Ito po ang nakakapagbigay ng tunay, amen, na saya, galak, amen, sa atin. Amen, hallelujah. Dito po sa 1 John 4, 18 to 21, basta magsimula po muna tayo sa by verse 19. We love Him because He first loved us. If a man say, I love God, and hateth his brother, he is a liar. For he that loveth not his brother whom he hath seen, how can he love God whom he hath not seen? And this commandment have we from him, that he who loveth God love his brother also. Amen. Basahin po natin sa Tagalog. Tayo'y nagsisiibig sapagkat siya'y unang umibig sa atin. Amen. At grateful po tayo. Kung sinasabi ng sino man, ako'y umiibig sa Diyos at napupuot sa kanyang kapatid ay sinungaling. Sapagkat ang hindi umiibig sa kanyang kapatid na kanyang nakita ay paanong makaiibig siya sa Diyos na hindi niya nakikita. Amen. So, maliwanag ano mga kapatid na sinungaling daw po tayo kapag sinabi po natin na love natin ang ating Panginoon, pero hate naman natin ang ating mga kapatid. Hallelujah. At minsan madali lang pong sabihin na mahal natin po sila, no? Pero yung action po natin, iba yung ginagawa. Hallelujah. At paano kaya natin maipapakita yung maging reflection po tayo ng pag-ibig ng ating Panginoong Diyos? Yung kagaya ng reflection, di ba, pag humarap tayo mga kapatid sa salamin, ay nakikita po natin ang ating sarili, no? Yung siyempre malinis na salamin, no? Walang mga ano-ano dyan, walang mga dumi-dumi. Kapag ka nagsalamin po tayo, yung nakikita po natin, yung clear yung ating sarili, no? So, kapag humarap tayo sa salamin, same po yung image po natin. Kapag humarap tayo sa salamin, yun din po yung makikita natin sa salamin, di ba? So, parang ganon yung Yung love ng ating Panginoon, hallelujah, sa atin, yung unconditional love of God, hallelujah, ay minsan napakahirap gawin ng isang tao, no? Lalong-lalo na kapag sa married couple na, hallelujah, lalong-lalo na sa panahon natin ngayon, napakadali na lang sa mga mag-asawa ang maghiwalay. Hallelujah. At nakakalungkot po yun, mga kapatid. Hindi po yun ang kalooban ng ating Diyos sa buhay ng isang mag-asawa, no? So, inask ko po ito ng permission, mga kapatid, hallelujah, sa testimony po kanina ni Dr. Teresa Basatan at ni Pastor Ever Basatan ay talaga pong nakaka-bless ang kanilang testimony, no? Kay Dr. Teresa, hallelujah, ay hindi madali, amen, ang kanyang pinagdaanan, hallelujah, <laughs> sa kanilang testimony kanina na nakaka-bless po talaga na hindi po siya tumingin doon po sa, alam mo yung pagtingin ng isang tao, hallelujah, na alam ko ang kanyang mister ay nakikita niyo po dyan, hallelujah, at si Pastor Ever Basatan, hindi po lingid sa nakakakilala po sa kanila na siya po ay nabibilang sa PWD po na mga kapatiran po natin. Siya po ay visually impaired, hallelujah. At marami po siyang mga narinig, naranasan na mga ano ba yon na panghuhusga, amen. At syempre nakakalungkot po yon, pero ang napakaganda po sa kanyang testimony bilang umibig sa isang, hindi naman po natin dina-downgrade ano yung ating mga PWD, amen, na mga kapatiran. Pero yun po kasi minsan ang tingin ng mga tao, lalong-lalo na yung mga hindi po nakakakilala po sa kanila. Pero marami na po sa ating mga kapatiran na nabibilang sa PWDs, no, na mga nakatapos. Si Pastor Ever Basatan po ay tapos po yan kung hindi po ako nagkakamali ng mass communication. Hallelujah, kung hindi po ako nagkakamali, hindi ko po kasi natanong po. At meron din po tayong teacher po dyan sa St. Louis University na nagtuturo po, hindi ko na po babanggitin ang kanyang pangalan. Hallelujah, naging teacher po yan ng aking pong pamangkin. Hallelujah. At marami pa pong iba na mga kapatiran po natin na talagang nagtapos po ng college. Amen. Hallelujah. At marami rin po tayong mga kapatiran, lalong-lalo na sa mga visually impaired na mga kapatiran po natin sa church ay talagang Nagtatrabaho po sila ng marangal. Hallelujah. Praise God. At nilinaw po natin, lang po natin, no, mga kapatid. Balik po tayo sa testimony po kanina ni Dr. Teresa Basatan na syempre marami pong mga panghuhusga, amen, na maraming questions. Ma'am, bakit ganito? Paano po kayo umibig ng isang ganyan? Hallelujah. Pero siya po ay talagang na-bless po ang mga brethren po kanina, amen, sa kanilang testimony. Dahil nga po, sa sinabi po niya kanina ay hindi niya tiningnan, amen, sa madalit salita yung kakulangan, amen, yung kapansanan ng kanyang magiging asawa, hallelujah, at yung hindi niya po tiningnan yung hindi niya maibibigay, amen, hallelujah, praise God. Pero ang tiningnan po niya, Panginoon, ay yung love na nagmumula po sa ating, ang ginamit po niya, mga kapatid, ay yung love na nagmumula sa atin pong Panginoong Diyos. At yun po ay nakakabless po talaga, mga kapatid, no, na ganon ang maririnig mo na testimony, lalong-lalo na ng isang instructor, amen, hallelujah, na may pangalan, hallelujah, Jesus. At salamat po sa kanilang testimony at gayon din naman po si Pastor Ever Brasatan, nakakabless din kasi ang sabi po niya kanina, dahil minahal po siya unconditionally po ng kanyang misis, ay pagka mayroon silang hindi pagkakaunawaan or may nagawang pagkakamali ang asawa, ay humingi man o hindi ang kanyang misis ay nandyan na po, forgiven na po, amen, hallelujah. Ibinibigay na po kagad yung forgiveness at yun po ay pumupunta po dito sa atin pong pinagbubulayan na nagiging reflection po sila, amen. Nagiging, alam mo yon, yung kamukha, yung love ng ating Panginoon, hallelujah, ay yung unconditional love ng ating Panginoon ay naging kamukha, amen, ng kanilang pag-ibig, amen, hallelujah. At yun naman po ang gusto ng atin pong Panginoong Diyos, yung maging kamukha ng pag-ibig niya, yung pag-ibig dapat natin, amen, hindi lang po sa ating mga asawa, kundi sa atin pong mga kapatid, atin pong mga kakilala, kaibigan, mga nakakasama, amen, hallelujah, na kailangan po natin mahalin po sila unconditionally kasi yun po yung ginawa ng atin pong Panginoong Diyos sa atin na nung makasalanan pa nga tayo, amen, eh, minahal na tayo ng atin pong Panginoon. So, dapat yun rin po yung atin pong magawa, amen, sa atin pong buhay, no? Lalong-lalo na tayong mga Kristiyano na kailangan po Kasabi nga po ni Pastor Ever kanina sa testimony po sila na huwag kayong mag-alala kapag nakagawa kayo ng pagkakamali sa akin. Di ba? Sabi niya, hindi lang po sa misis niya yung, pero for siyempre, especially sa misis niya, yung forgiveness, mag-ask man kayo o hindi, nandun niya, forgiven na po kayo. Amen. Pero siyempre, sa atin pong mga Kristiyano, kapag ka nakagawa tayo ng pagkakamali, mas maganda pa rin po tayo na humingi po tayo ng tawad sa mga nagawan po natin ng pagkakamali kasi yun po, nagiging reflection po tayo <laughs> ng ugali ng ating pong Panginoong Diyos kapag ka ginagawa po natin ang kanyang, sinusunod po natin ang kanyang mga salita. So yun po, no? At salamat din, amen, sa ating Panginoong Jesus, no, na talagang ibinigay niya ang kanyang buhay. Amen. Dahil sa pag-ibig niya po sa atin, hallelujah, ay siya po ay namatay sa krus ng Kalbaryo nga po. Dahil rin po yun sa pag-ibig niya po sa atin. Kaya mga kapatid, palagi po nating alalahanin na mayroon man tayong mga hindi pagkakaunawaan, maliit na bagay lang po yun. Hallelujah. <laughs> At matutunan po natin na magpatawad. Hallelujah. At yun nga po, ipamuhay talaga yung pag-ibig, amen, na nagmumula sa atin pong Panginoong Diyos. Praise the Lord. Meron po akong <laughs> i-share sa inyo, mga kapatid, no? Secret lang po natin ito. <laughs> Hallelujah. Meron po kaming nung January siguro to, hindi pagkakaunawaan, no, ng aking kapatid. Hallelujah. Konti lang naman, ano lang, misunderstanding <laughs> ng isang magkapatid, no? At mula nung meron kaming hindi pagkakaunawaan, hindi ko na siya mini-message, mga kapatid, no? At talagang medyo hindi rin po tayo naging magandang reflection, amen, ng atin pong, ng love po ng atin pong Panginoong Jesus sa ating mga kapatid, no? Ito ay kapatid ko po at meron po kaming konting hindi pagkakaunawaan lang at yun nga po, hindi ko na siya minessage, hallelujah. Pero ang kagandahan naman po, hindi ko na elaborate, no, mga kapatid. Ang kagandahan naman po ay hindi rin po mapagtanim ng galit ang kapatid ko pong ito, hallelujah. At makalipas ang, hindi ko po alam kung umabot ng linggo, hallelujah, ay nag-message po ulit siya. At yun na po yung umpisa <laughs> ng amin pong pag-uusap muli. Amen. At yung sa parte ko po, ako po ay Kristiyano. Siya po ay, kinikilala niyang Kristiyano siya, pero syempre hindi po siya nag-church. Amen. Kaya mas dapat po sana akong kakitaan, hallelujah, ng yung ano, alam mo yun, yung pag-ibig ng atin pong Panginoong Diyos. Pero tayo pa, amen, ang nagpakita ng pride, <laughs> hallelujah.
At yun po ay hiningi na po natin, no, sa ating Panginoong Diyos, sa ating Panginoon ng tawad. Hallelujah. <laughs> Hindi po tayo humingi, no, ng kapatawaran doon po sa atin pong, no, kapatid. Hallelujah. Walang sorry, sorry. Amen. Hallelujah. At yun po ay hindi po reflection po, amen, ng love ng atin pong Panginoon. So, konting hindi pagkakaintindihan lang yun, ano, mga kapatid, pero minsan nanineglect po natin na parang hindi na kailangan humingi ng tawad, no? Pero hindi po eh. Tayo po ay Kristiyano nga po na dapat po magpakita ng yung pag-ibig nga po na pag-ibig na nagmumula sa ating Panginoong Diyos. Pero ito po, no, minsan tayo pa yung nagiging ma-pride, hallelujah. Kaya tingnan rin po natin ang atin pong mga sarili, mag-reflect, amen, hallelujah. <laughs> At minsan akala natin, no, hindi na tayo darating sa point na ganun, no? Pero kapag hindi po talaga tayo nagbantay sa ating sarili, hindi natin po binantayan ang ating puso, hallelujah, ay talagang babagsak po tayo sa ganoon. Hallelujah. Sana ay hindi po natin magawa ang ganun, no? So sinasabi po natin, ulit po natin na hindi po yun magandang reflection. Hallelujah. Hindi po, actually, hindi po reflection yon ng unconditional love of God. Dahil po ang love po ng Panginoon po sa atin, ang love po ng Panginoon na dapat po i-reflect po natin, dapat tayo bilang isang Kristiyano ay dapat mauna po tayo. Kagaya po ng testimony nga po ni Pastor Ever ay humingi man ng tawad <laughs> ang mga nakagawa ng pagkakamali sa atin ay ibigay na po natin ang forgiveness kasi mas magaan po yun na gawin kaysa yung kimkimin mo po yung sama ng loob at galit. Amen. Hallelujah. Ay hindi po makabubuti po sa atin yung ganon, mga kapatid. Kaya yun po ay hindi reflection po ng pag-ibig ng atin pong Panginoong Diyos. So, para po maging magandang yung reflection po tayo talaga ng pag-ibig ng atin pong Panginoon sa atin ay kailangan yung mahalin po natin unconditionally ang atin pong mga kapatid, asawa, kakilala, kaibigan, amen, despite po yung pagkakamali na nagawa ng bawat isa, hallelujah, yung pagkukulang ng bawat isa, lalong-lalo na sa mag-asawa, pagkakamali ng asawa sa asawa, hallelujah, ay maibigay po sana natin yung Unconditional love of God. Amen. Yung maibigay po natin yung katulad noon. Amen. Para maging reflection po tayo. Hallelujah. Na kagaya ng salamin, kung ano yung nakikita mo pag tumayo ka sa salamin, kung ano yung itsura mo, yun din ang makikita mo sa salamin. So kung ano yung pag-ibig ng atin pong Panginoong Diyos, kung ano yung pag-ibig po ng atin pong Panginoon sa atin, yun din po yung mag-reflect po sa atin. Hallelujah. Ibig sabihin, yung po yung mag-reflect, yun po yung makita po sa atin. Yun po yung magawa po natin sa atin pong mga asawa, kapatiran, mga anak, kakilala, katrabaho. Amen. At sa atin pong mga nakakasalamuha. So, nakaka-bless mga kapatid, no? Yung mga ganon na itinuloy-tuloy po kasi ng atin pong pastor, yun pong testimony ng bawat pong couple sa church po. At ito po, nakakapakinig po na tayo every Sunday ng testimony ng isang mag-asawa kung paano po nila napapanatili, amen, yung, alam mo yun, yung marriage po nila na hanggang ngayon, siyempre intact pa rin, amen, na masaya. <laughs> There are times, of course, walang perfect na marriage. Meron pa rin pong mga hindi pagkakaunawaan, meron pong mga argumento, amen, hallelujah. Pero sana, lalong-lalo na sa mga mag-asawa ay may mga argumento man, ay hahantong pa rin po sa, ano ba yon, sa magandang resulta. Amen, hallelujah. Hindi po yung may konti kayong argumento, away, ay kahantong po nun ay away. Hindi po reflection yun po ng pag-ibig ng atin pong Panginoon. So, mga kapatid, hallelujah. Bilang conclusion po, no? How well are you reflecting God's love? Are you sacrificing for other Christians? Whether they be in your family or in our church, do you love indeed and in truth? Are you obeying and pleasing Christ and receiving answers to prayer? If you are not reflecting God's love as you should, is there a sin you must confess? What changes do you need to make? If the mirror of your life is dirty, now is the time to scrub it. Clean it clean so that you can reflect Christ as He desires. Amen. Hallelujah. At tayo na po ay manalangin. Lord, salamat muli, Panginoon, sa inyo pong mensahe, maikling mensahe ngayong gabi. At salamat po sa unconditional love mo po sa amin, Panginoon. Hallelujah, na kahit kami po ay Makasalanan, hallelujah, ay minahal mo po, Panginoon. Kami po, kahit kami po ay minsan nagkukulang, Panginoon, nagkakamali, Lord, na still, Panginoon, hindi po nagbabago ang inyo pong pag-ibig po sa amin, O God, and we are grateful for that, Panginoon. Hallelujah, dahil we have a God na talagang hindi po nagbabago sa kanyang pag-ibig po sa amin. Makagawa man po kami, Panginoon, ng mga pagkakamali, ay nananatili po ang iyong pag-ibig, Panginoon. At Lord, tulungan mo po kami na hindi po maging license po, Panginoon, na dahil mapagpatawad kang Diyos, minamahal mo po kami unconditionally, ay patuloy po kaming gagawa ng kasalanan, pagkakamali, Panginoon. Tulungan mo po kami, Lord, na maging reflection po kami, Panginoon, ng pag-ibig mo nga po, Panginoon. Bilang isang Kristiyano, Lord, na minahal mo, Lord, ay makita rin po sa amin, O God, na meron po kaming pag-ibig sa amin pong kapwa, Panginoon. Hallelujah. Na mauna po naming ibigay, Panginoon, humingi man o hindi, ay mas dapat po kami, Panginoon, na maunang yung forgiveness, Panginoon, ay ibigay po namin kagaya po ng ginawa mo po sa amin, Panginoon, na kahit kami pa'y makasalanan pa, ay inibig mo na po kami, Panginoon. Kaya, Lord, mag-reflect po yun sa amin bilang isang Kristiyano po, Panginoon. Salamat, Lord. Patuloy po, Diyos, na pagpalain mo ang bawat isa na nakinig ngayong gabi. Patuloy pagpalain mo po ang buhay ng bawat isa, pamilya ng bawat isa. Lord God, hallelujah. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen. At nagpapasalamat po tayo sa atin pong mga sponsors, kay Ma'am Mirna Monar Myers. Salamat po, Ma'am, sa patuloy pong suporta sa atin pong programang Daloy Buhay. At patuloy pagpalain po kayo ng atin pong Panginoon. At gayon po sa J2 Brothers Auto Repair and Auto Supply Shop. Matatagpuan po dyan sa may Ferguson Road. Salamat po sa patuloy niyo pong suporta. Patuloy po kayong pagpalain ng atin pong Panginoon. Gayon din po sa bawat kapatiran po natin, lalong-lalo na sa atin pong mga ka-lifeline. Amen. Ay patuloy pagpalain po kayong lahat pagpalain pa tayong lahat ng atin pong Panginoon at patuloy po ang pagpapala ng Lord ay sumaatin po. Good night and God bless po sa bawat isa.
Kayo ay nakapakinig sa programang Daloy Buhay.
Daloy Buhay.
Samahan kaming muli dito sa Cool 97.5. Mag-subscribe, i-follow, i-like at i-share ang programang ito sa inyong Facebook.